Sa panahon ngayon, nakakabilib yung mga taong mayaman, pero simple lang at hindi mayabang. Yung iba kasi, mapahawak lang ng konting pera, akala mo kung sino na. Umangat lang ng konti ang buhay, ang baba na ng tingin sa ibang tao. Yung iba naman, nagkapera lang, lumabo na ang mata sa katititig masyado sa pera. At hindi na nakakakilala ng mga dating kaibigan at kapamilya. Bakit? Nakakabulag ba ang maraming pera? Pero alalahanin at tatandaan mo, kanin pa rin ang kinakain mo at hindi ginto. At laging tandaan, bilog ang mundo. Ang pera na uubos, ang bagay na sisira, ang kasikatan lumilipas at ang kagandahang taglay mo ay kumukupas. Kaya huwag ipagyabang ang kayamanan at ari-arian. Huwag magmalaki ng kalakasan at kasikatan. Dahil tandaan mo, lahat dito sa mundo ay may katapusan. Kaya huwag mong hayaan na baguhin ng pera ang ugali at pagkatao mo. Dahil hindi lang pera ang nagpapasaya sa tao. Yung malusog ka at ang buong pamilya mo, tapos marami kang totoong kaibigan at wala kang inaapakan at minamatang tao. Sobrang blessing na yan sa'yo at ang sarap sa pakiramdam na mabuhay na masaya at mapayapa.